Mga kaagoy, nakaluto na ba kayo ng ganitong luto sa ALAMANG? Yung tipong kanin na lang ang kulang.
Yung
Itong luto kasi ng ALAMANG na to ay nilagyan ng maraming karne. At ayun na nga mga kaagoy, magluluto tayo ng napakasarap na ALAMANG.
bumili
Bumili na nga ako ng isang limon na nagkakahalagang two hundred fifty pesos. Bali dito pala ako bumili sa pinagbibilihan ko palagi.
bas di
Dito kasi ay nakaka-discount ako. Itong iluluto natin mga tol ay ilalaok at baaw.
ay mag
Gigisa tayo ng ALAMANG mga tol.
ka
Kakaibang ALAMANG ito dahil gagawin natin itong ulam.
bal
Bali bumili na rin pala ako dito ng isang kilong baboy.
ipang
Ipangsasahog natin ito sa ating ALAMANG. Nung nakauwi na nga ako sa bahay namin mga tol, niready ko na nga dito yung mga sibuyas, bawang na gagamitin natin sa paggigisa ng ating ALAMANG.
bal
Bali nag-add na rin pala ako dito ng sili na red.
ad
Additional na pampasarap sa ating iluluto.
alam
Nyo ba para mas lalong sumarap itong ginisang ALAMANG?
ay kay
Kailangan mag-add lang tayo dito ng balutak or tinatawag na sebo.
so
Sobrang sarap kasi nito kapag ginisa to sa ALAMANG.
nang
Natural na mantika talaga yung lalabas dito.
bas bal
Basta hatiin lang yan ng maliliit. Bali itong ALAMANG natin na hindi na natin kailangan hugasan dahil malinis naman ang paggagawa ng ALAMANG dito sa Pangasinan.
dan el
Lalong-lalo na sa pinagbilihan ko, alam kong malinis yon. Yung iba kasi mga tol ay hinuhugasan pa bago igisa.
yung
Pag hinugasan natin kasi mawawala yung alat ng ating ALAMANG.
sa
Kaya ganyan na natin na iluluto para yung alat ng ating ALAMANG ay mag-stay.
kayang
Marami-rami na rin yung isang lemon.
on
Ito palang iluluto natin, natutunan ko pala to sa aking lola.
tuwing
Tuwing kumakain daw sila kahit wala na daw ulam, basta may ALAMANG na may karne, pwede na daw pang ulam.
bam ay
Bali ito lang naman yung mga ingredients na gagamitin natin.
meron kar at
Meron tayong bawang, sili, karne, balutak. Hindi ko pala naisama dyan yung asukal.
bal
Bali pwede pala kayo maglagay ng kamatis dyan. Yun nga lang nakalimutan natin bumili.
yun kaya
Kaya agad na nga ako pumunta sa kusina para ilabas itong kawali at maumpisan ng maggisa.
hindi
Hindi na tayo gagamit ng mantika dito dahil ang gagawin nating mantika dito itong sebo.
kusa at
Kusa kasing lalabas yung mantika dyan. Kapag lumalabas na nga yung mantika dito mga tol, pwede mo na rin ilagay dito yung karne.
pwede bale itong iprito hanggang
Bali, ang gagawin natin sa karne mga toasted natin yan. Ito lang natin yan at to the left, to the right. Hanggang ganito nang maging itsura ng ating karne.
bale naging at
Bali nga yung sebo natin dyan, mantika na nga. Hinango ko na nga yung mga karneng naluto.
ipag
Sasabay lang natin dito yung bawang at sili.
bale
Tinanggal ko na pala yung sibuyas dyan kahit hindi na tayo gumamit.
ang
Importante marami tayong bawang.
igigis hanggang
Igigisa lang natin yan ng paunti-unti hanggang maluto. At kapag alam mong naluto na, saka mo naman na ilalagay dito yung ating ALAMANG.
kay
Kailangan talagang maluto ng maigi ito.
bal
Bali ang klase ng pagluluto natin dito, kumakain kayo ng kare-kare.
kung yung ALAMANG ng kare-kare, ganun ang gagawin natin.
Abay, syempre, igigisa lang natin yan ng maigi.
Ma
Mga kaagoy, ituturo ko sa inyo kung paano talaga ang perfect na paggisa sa ALAMANG.
nang basta
Napaka-basic lang. Basta igigisa natin yan kapag alam mong naluto na. Saka natin lalagyan ng dato puti para matagal mabanglas itong iluluto natin na ALAMANG.
sa ti it kap
Pag di kasi tayo naglalagay dito ng suka, may chance na masira yung ating ALAMANG.
may
Kaya hindi pwedeng mawala ito sa pagluluto ng ALAMANG.
kay abay
Syempre, haluin natin pagkatapos natin ilagay yung ating suka. Mga ganitong itsura, malapit na nga maluto ito.
yung ma siguro
Siguro mga five to ten minutes pwede nang ilagay dito yung karne. Pwede rin pala kayo mag-add dito ng sugar.
pwede kung
Medyo naaalatan kayo ng konti.
saktuhan lang ang paglalagay ng asukal.
Huwag masyadong maraming asukal para hindi maging matamis.
Balis
Naglagay ulit ako dito ng balutak natin na naluto na.
sine at
Separate ko kanina yan. Pagkatapos nilagay ko na rin pala dito yung mga karne natin.
yan yung magiging Kapag ganyan
Magiging sahog ng Ating alamang. Pang itsura ng ating alamang, hindi pa pwede.
kailan para good siyang tignan.
Kailangan talaga dry siya. Mga kaagoy, nasubukan nyo na ba yung ganitong luto?
Abay
Dito sa amin, kahit wala nang ibang ulam, yan lang ang ulam.
pwedeng kahit ay bali
Pwede nang ihalo sa kanin. Paunti-unti kang kumuha niyan, panalo ka na. Bali, after five to ten minutes, ganito nang naging itsura ng ating nilulutong alamang.
ito yung sinasabing pwede
Sabi napaka-quality ang pagluluto. Pwede sa manggang hilaw, pwede rin sa kamatis.
at
Pwede rin gamitin sa panggisa sa kamatis.
at makagawa
Siyempre, ang purpose natin dito, gawa ng masarap na alamang na pangulam sa atin. Kahit paunti-unti lang ang pagkuha dito, gusto nang iulam.
kahit ay wag
Lang sobra yun para hindi magkasakit sa bato.
at
Kapag umabot ka pala sa video ito, pakicomment naman kung tagasan ka para alam ko kung saan napadpad ang aking video.
mas
Sarap mang kamay pag ganito talaga ang ulam.
o.
Sige na nga, bye-bye, agoy!